Parang kilala kita.
Ako'y pinagpala, natagpuan ko ng
Parang ikaw yung ano, yung tinulungan ko that time sa ano. Kasi actually ma'am, actually talaga nabubuo ko doon kasi sobrang ganda mo eh. <laughs>
Gusto ko ikaw ang katabi, baby, won't you come with me?
Ma'am, pwede bang makuha number mo?
Ka lang makatabi, iye, iye, eh. Sa'kin ay sumama ka na pauwi.
So hello, what's up mga kay? Nandito tayo ngayon sa SMX. Yan, dito sa may MOA. So yun mga king, siyempre, pasok tayo dito. At yan, shoutout. Shoutout kay Sir, kay Chip. Yun. So maraming tao mga king. So ako, humabol lang ako dito. Galing kasi ako ng Abra. So ako, nag-ano lang ako, nag-bus lang ako, hindi ako nagmotor. So siyempre, sobrang dami ng tao dito. Tignan natin, pipila. Pipila tayo mga king. So yun nga, yung One Taguig nga pala,
Meron akong tinatago, di ko lang
nasa loob. So naiwan ako. Teka, teka. Parang kilala ko yun si ma'am. <laughs> Parang kilala ko.
Yan ka na naman, BJ King TV.
Parang kilala ko yun. Balikan natin mga king, balikan natin. Parang kilala ko yun, yung babae na yun. Yun siya mga king, babalikan ko siya. Parang naalala ko yung babae niyan eh. Parang yan yung tinulungan ko that time eh. Balikan natin mga king. Ayun siya ma'am. Yan na, naiya ako, wait lang. Iikutan natin mga king. Ikutan natin siya. <laughs> Naiya ako. <laughs> Parang siya nga yun eh. Wait lang ah. Hindi, wala na. Yan, yan. Oops. Yan na. Yan siya. Yan siya, yan siya, yan siya. Hi ma'am.
Sa iyong mga titig na kay lambing.
Parang kilala kita. Parang kilala kita.
Para-paraan, yan ka na naman. Yang mga tingin.
Ano, yung tinulungan ko that time sa ano, nung di umaandar yung motor mo.
Ay, yung si BJ King po?
Naalala mo? Oo, baka hindi mo pa napanood yung ano, yung video natin.
Po alam eh.
<laughs> Actually, yung video natin doon, ma'am, ano, mag 1 million views na.
Hindi ko po alam, di ako updated.
Ah, hindi updated? Ah, actually, may dala na akong sticker. So, nagkataon lang na nakita tayo dito. Sino kasama pala ngayon?
Yung kaibigan ko po, ano, hinihintay ko po dito kasi nag-CR lang po.
Ah,
Sa'kin ka na lang, girl.
nakamotor kayo?
Opo.
Ah, so pupunta ka rin pala ng SMX. <laughs> Nagkataon pa, no?
Opo.
<laughs> Bigyan kita ng sticker, ma'am. Ito. Ito sticker ko. Kasi hindi kita nabigyan ng sticker that time nun. Tapos, eh, panoorin mo na lang siguro yung ano, yung video. Ito. Ayan, ma'am, sticker. BJ King TV.
Just want your body, Baby, lika na.
Kasi ma'am, dun sa ano, sa video natin, marami nagtatanong ma'am. Marami nagtatanong kung ano daw FB mo, ganun.
Para-paraan, yan ka na naman. Yang mga tinginan mo na yan, alam ko yan.
<laughs> Nahiya rin kasi ako tanungin ganun that time kasi siyempre, sobrang ganda mo, di ba?
Hola, como estás? Sa pasay Napoli.
Ma'am, actually ma'am, ano, dun sa mga followers ko, may nagtatanong kung may FB ba kayo or meron ba kayong FB page?
Ano, FB page lang po kasi yes.
Ah, meron. So, anong ano, FB page mo?
Ano, Tiffany lang, Tiffany lang yung pangalan.
Ah, Tiffany Vlog?
Hindi, Tiffany lang.
Ano? Tiffany lang? Ah, meron ka palang ano. Sige ma'am, pag ano, ilapag natin yung page mo dito.
Ah, sige po.
No? <laughs> So, ang kasama mo lang dito, kaibigan mo. Kaibigan mo. Ma'am, alam mo ma'am, sobrang ano ng mga viewers natin. Kasi maraming na-mention ko siya si ano, si Jillian Ward.
Talaga.
Saka si Carla Nepay. Kamukha mo silang dalawa. Sobrang ganda nun. So yun nga ma'am, maraming nagre-request part 2. Siyempre, hindi naman kita magilap, hindi ko nakuha yung ano mo eh, yung number mo that time eh. Tapos hindi kita natanong that time kung ano yung ano mo, di ba? Pero ano no, ang liit ng mundo, di ba?
Ano bang nangyayari sa mundo? Parang hindi na tama kasi parang ang gulo. Gusto
<laughs> Ang liit ng mundo, ano? Nagkataon lang na nandito ka sa SMX SM Convention sa Makina Moto Show 2023. So, siyempre ako, hindi ko rin expect. Kaya, so yun mga king, ito na yung ano natin, yung part 2 natin para kaya, no? So yun ma'am, pwede mo bang i-shoutout yung ano, yung followers ko?
Ano
Followers ko. Pwede mo ba i-shoutout yung mga followers ko?
Shoutout sa ano, followers ni BJ King TV.
<laughs> Ayun. Kumusta ka naman mga nakaraang araw, ma'am?
Ayun, after that ano, okey naman na.
Okay lang.
Okey na, pati yung motor napaayos na namin.
Ay, motor. Oo, kasi actually ma'am, actually talaga nabubuo ko doon kasi sobrang ganda mo eh.
Buhay ko,
Sobrang ganda mo kasi. So, siyempre, maraming nagsabi na bobo daw ako. <laughs> Pero sinasabi ko, <laughs> magaling ako, mahina ako sa motor, pero magaling ako sa... After that nito ma'am, siguro no, Pupunta na rin ako doon, ma'am. Sa nagkataon lang naman na nakita kita dito, na.
Ah, sige po.
Sa sakto lang na palabas na rin siguro yung ano mo, yung kaibigan mo, no?
Oh, malapit na, matatapos na, tagal na.
Ah, matapos na siya. So yun, ma'am, okay lang ba na, ano, na i-upload natin to ulit? Part 2 natin.
Okey lang.
Okay lang. Thank you, ma'am, ah. Ma'am, pwedeng mag-request ulit?
Ano?
<laughs> Nahiya ako. Ma'am, pwede bang makuha number mo?
Ka lang makatabi, iye, iye, eh. Sa'kin ay sumama ka na pauwi. Halika nga, baby, iye.
Okay lang.
Okey lang po.
Y'all gonna make me lose my mind. Up in here, up in here.
Kukunin ko yung number niya, mga king. Ganun tayo kalupit eh. <laughs> Ganda niya, mga king, oh, di ba? Ayan, okay na ba? Ayan, ay na, ano mo na. Okay. Thank you, ma'am, ah. Siguro, ma'am, next time, ma'am, ano, pwede ba kitang, ano, yayain ng merienda? Pwede ba?
Sige po.
Pero kahit anong oras mo ako tawagin, darating ako sobrang
Hindi na ako magtatagal. Papasok na ako sa loob. Baka hinihintay na ako ng mga tropa ko.
Ah, sige po, sige.
So, by the way, ma'am, BJ King TV ulit.